Pag nag-drive ka sa gabi at no choice ka, kung hindi naman naulan, buksan mo ang bintana aring dalawa para maging visible sa iyo.
Ah. Mm.
Pero kung naulan, no choice ka.
Pero yung pag binuksan ko ang bintana, i-off ko ang aircon, di ba?
Ka oo, kasi para hindi siya makuha. Mo na lang yung aircon. Buksan mo na lang ang